Pera sa kanila monthly. So natuwa rin ako na ito, like si Diwata, ay na wholeheartedly support to us kahit wala siya nakukuha sa amin monthly. No? She, uh, pinapromote niya at tinutulungan niya kami na may endorse ang aming brand kahit wala siya nakukuha ang pera, which nakakataba. So kaya kami, pag siya naman ang humingi ng suporta, lalo na ngayong opening, kahit na despite his schedule, minake sure ko, ako being the C E O, pumunta ako para makita niya na na-appreciate din namin sa, sa, sa mga ginagawa niya para sa amin.
Pero kasi po marami nagsasabi, nagbago na daw si Diwata. Pero kayo po ba? Ano, kayo po mas kilala niyo po siya, mas nakakasama niyo. Ano po ba masasabi niyo sa totoong ugali ni Diwata?
But actually, one good example, no, like yesterday, I have a private event at Metro ten Pasig, no? I have a one thousand guests yesterday, a private event. It is exclusively invite for all the distributors and all the influencers. Actually, hindi ko siya nakita, pero nanggaling sa mga distributors ko, I received a very, very positive feedback. Sobrang humble daw ni Diwata. May, may, meron kaming V I P pass doon, meron kaming influencer pass, hindi siya doon pumila. Pumila siya sa regular pass na nauulanan, walang arte-arte. My distributors are very happy na anytime lalapit sila kay Diwata magpa-picture. So they, ang sinasabi nga nila, lahat ng lumalabas sa social media ay kabaliktaran sa tunay na pagkatao ni Diwata. And all, all of them are very, very happy na sobrang humble ng ating ambassador, ang ating friend, no? So, yun. Eh, ang lagi, ang laging payo ko lang naman kay Diwata is, Diwata, yung maririnig mo sa labas, normal yan. Sa negosyo, lalo ako as, the, as a businessman, no, maraming hihila-hihila sa'yo. Uh, it's all about integrity. Basta alam mo lang kung anong ginagawa mo, alam mo wala kang inaapakan, it's okay. Diba? So, yun lang naman.
Thank you very much po. Maraming salamat po.
Thank you, thank you.